Good morning. At ngayon ay araw ng Sabado. Ngayon yung araw ng pagbabalik natin sa Taiwan. At nandito tayo sa baryo. Yan o. Alas 5 pa lang ng umaga. At maya maya magpe-prepare na dahil pupunta tayo ng airport. Ito yung ano, sad part ng isang OFW. Yung babalik na naman sa trabaho. Iiwan na naman yung pamilya. Bali mamayang hapon pang flight namin pero alis kami dito ng mga 9 or 10. Dahil medyo malayo ang Manila dito. At mamaya magpe-prepare na. Yan nga pala yung pinagawa kong kubo. At di ba sa tapos, wala pa siyang pintuan. Meron nakakisame siya sa loob. Yan, at <clears throat> lalagyan siya ng aircon. Hindi pa siya tapos ba, dahil ano, wala pang pinto. Dito sa labas. Okay na. May swimming pool na maliit dyan. Hindi na gaano nagagamit. Ayan siya. Siguro papalagyan na ng pinto to para pwede nang tulugan. Okay naman siya. Mainit, preskuhan. Yan yung view niya sa labas. May maliit na ilog. Yan. Tapos yan, puro bukid. Puro bukid yan. At yun nga. Ngayon yung araw ng pagbabalik natin sa Taiwan. Back to reality na tayo. Trabaho na naman para sa pamilya. Balik, kasabay ko si Parin Junel babalik. Sabay kami babalik ng Taiwan. Sabay kaming umuwi, sabay din kami babalik. At mamaya magpe-prepare na. Ayan yung likod ng ano, kubo o likod ng bahay. Yan siya. Yan, bus na tayo. Yan, kasama si Parin Junel. Paano na? Airport. Punta na kami ng airport. Back to Taiwan na naman.
Yan, Manila na tayo. At malapit na sa airport. Sa Skyway na. Maya-maya sa airport na tayo.
Try new Rexona Vitamin Bright with super antioxidants, super bright glow, and up to 72-hour freshness. And moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smooth hair with zero compromise. And hair fall. Dad can make dishes special with Lady's Choice, the number one mayo, now in its new look. With lahat, economy, quality, it depends, ikaw na. New Sunsilk Anti-Dandruff. May tea tree oil to strengthen scalp against dandruff, aloe vera, and
Malapit na sa Pasay. Konti na lang. Buti walang traffic. At nagugutom na kami. Baka doon na kami sa airport kumain. Yan, Terminal 3 na. Sa airport na kami. Tara. Back to Taiwan na talaga. Back to Taiwan.
Pare, kanina na.
Back to reality na. Yan, daming pasahero. Dito daw yung kainan sa taas. At kain lang kami. Daming tao. At mamaya pa naman yung flight namin, alas 5. Kaya mahaba-habang antayan pa. Kaya kakain muna kami. Mamaya na lang, kain muna. Order muna ng pagkain. Gutom na rin eh. Tapos pagkatapos kumain, lakad-lakad muna. Kasi mahaba pa yung oras.
Pwede, dahan-dahan lang. Yan, kain na. Chow pan. <coughs> Kain muna. Yan, tapos nang kumain. Ubos. At pahinga lang. Tapos lakad-lakad na mamaya. Ubos agad. Yan, tamang lakad-lakad lang. Titingin ng mga pagkain. Lakad-lakad muna. Habang maghihintay ng oras. At nandito kami sa taas ngayon. <clears throat> Dito sa may 7-Eleven. Antayin pa namin yung isa namin kasama. Bali, tatlo kami ngayon na sabay-sabay magpa-flight mamaya. Tatlo kaming nagbakasyon. At sabay-sabay kaming babalik. Mamaya na lang ulit. Yan, antay lang natin yung kasama namin bago kami mag-check-in. Yan yung mga schedule ng flight. At pwede na mag-check-in doon. Antay lang namin yung kasama namin. Paparating na daw siya. Yun, Air Asia. Yan yung flight namin. Kaohsiung. Mamayang 4. Kaya maya mag-check-in na kami. Yan, si Pareng Junel nag-aantay, naiinip na. Oh, dumating din, oh.
Ano yan?
Hi guys.
Tanong ka na. Eh, guys talaga.
Yan, check-in na, oh. Haba ng pila.
Nakakatamad ka na. Kailangan mo lang nakasama ko.
Mahaba yung pila, mahaba.
Nakakapamigay ka. Kapit ka pa ba ako? Naku ba ako?
Check-in na, check-in. Yan, naka-check-in na tayo at antayin natin yung mga kasama natin. Pa-check-in pa lang sila. Tapos doon na tayo sa immigration. Antayin ko lang sila. Antay-antay lang. Daming pasahero. Air Asia. Guys, tapos na tayong mag-check-in. Tapos na sa immigration. Doon na tayo sa boarding gate. Yan, bumibili yung dalawa kong kasama. Boarding gate na tayo niyan. Ayan yung mga gate. Bali, yung eroplano lang hihintayin natin. 4:10 ang flight namin. Pag walang delay. Yan, tingin muna ulit ang mabibili dito.
Yan, naka ano na. Wait na lang ng boarding, papasok ng eroplano. Nagutom yung dalawang kasama, oh. Nagutom. At hintay na lang, wala yatang delay flight. Papuntang Kaohsiung na. At yung weather maganda naman. Mukhang uulan. Yan. Antay-antay lang kami. Papasok na ng airplane. Yan, papasok na kami ng airplane. Yung dalawang kasama ko. Ayun guys, so, sakay na tayo ng airplane. O, aeroplano.
Magandang hapon po. Good afternoon, sir. Magandang hapon po.
Yan, hanapin lang natin yung seat number natin. 30D. Sa dulo na naman.
2 hours later.
Yan, kakalapag lang natin. Nasa Taiwan na tayo. Pababa na ng eroplano.
Thank you, sir. Ingat po.
Ito, nakababa na. Thank you, Lord. Safe flight. Maalog yung eroplano na eh.
Hindi masyado.
Yan, dito na tayo.
May bulok dito lang. Bulok na
Back to work na.
Nalini pa ito.